Yan mga kagrots, maghahakot kami ng white sand, oh. Eh, mga ibang tropa, nagdadating na. Kumain ng operator, kaya nagpangapangabot na naman. Yan, oh. O, para yung mga tropa, oh. Yan, oh. Ay, si Berhail. Shout out mo si Kenneth. Si Kenneth.
Kana! Go, guys!
Kain daw, kain.
Kana, kain.
Yan, truck mo, oh. Yan. Bakit kami white sand? May manaw, oh. <laughs> Okay na kami naman. Sunod. Ay, nako. Good.
Kuha niya ako jacket.
Ah, overnight na po kami. Ah, umaga ang biyahe. Ah, umaga na naman biyahe ito. Ano, Gar? Ano, antok na? Hindi pa.
Naman.
Hindi pa?
Pa.